Salamat, Brother Melvin, no, ay uh, gumanda po ang inyong pong pakiramdam sa susunod na pagkakataon. Ayan, marami nga pong fellowship ngayon. Ayan, may fellowship din po kami ngayon di, uh, dito sa, sa, sa West, uh, dito po sa Licab. Ayan, sa Licab, Nueva Ecija. So ngayon po mga kapatid, ay ating pong pag-aaralan ngayon pong araw ng Sabat. Ayan, maligayang araw ng Sabat po sa inyo pong lahat. At na malapit na magbagong taon, isang haligi sa templo ng Diyos. Tayo po ay manalangin mga kapatid. Kahangahangang Diyos na siyang sa amin nagmamahal, na siyang nagbigay sa amin ng buhay ngayong araw ng Sabat na ito, O Diyos, aming dalangin. Ang Apocalypse three twelve, ang aming puso't isipan na aming pong tanggapin ang mga katotohanan na ito at mai-apply sa aming pong mga buhay. Salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin at nawa si Brother Melvin, Panginoon, ay gumaling siya sa kanya pong karamdaman, lumakas ang kanyang uh, uh, pangangatawan uh, upang siya po ay uh, makasama rin namin sa pagsamba po sa, sa inyo. Salamat po sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa three twelve ng Apokalipsis, ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos. Aba, matindi ito ah. At hindi na siya lalabas pa roon at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na bumababa buhat sa langit mula sa aking Diyos at sa aking sariling bagong pangalan. Ayan po, magiging haligi ng templo ng ating Panginoong Diyos. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, mapapako ka na at hindi ka na makakapamasyal kasi magiging haligi ka sa templo ng Panginoong Diyos. Anong ibig sabihin mga kapatid? So tignan po natin, ano po yung pinupunto po dito ng ating pong devotional. Bakit ito ang ginamit na uh, talata ngayong umaga na ito? Sabi po si dito sa tatanggap tayo ng kapangyarihan, parang isang kahanga-hanga para sa ating para sa ating ihayag ni Kristo ang kanyang sarili kay Juan bilang siya. Nakapagtatakang kanyang binanggit ang kanyang sarili sa mga iglesia. O kasi dito sa Apocalypse three, ito yung sinulatan yung mga churches sa Asia, mga kapatid. Sinulat yung mensahe na ito. Ano po yung katakataka na mensahe na ipinagbigay kay Juan para sa church? Sabi dito, dapat nating alalahanin, mahina at may depekto man ito, ay ang paksa ay naka, napakataas na pagpapahalaga ni Kristo. Yun ang napakamaganda dito. Bagamat mahina, may kahinaan ng iglesia, maraming kasalanan, maraming mga makasalanan, marami ang mga nag, uh, marami ang mga nanlulupaypay, marami ang hindi maayos ang kanilang pananalita at nakakatisod sa ibang mga kapatid. Ang sabi po dito mga kapatid, ang pinakamahalaga, Pinahalagahan ng Panginoong Diyos ang church. Pinahalagahan ng Panginoong Diyos ang mga mananampalataya kahit na gaano makasalanan. Kahit gaano tayo makasalanan, pinahalagahan tayo ng ating Panginoon. Patuloy na ito'y kanyang binabantayang may mahabaging pagmamahal at pinalalakas ito sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Atin kayang bilang miyembro ng iglesia papayagan siyang pangunahan ng ating mga isipan at gumawa sa pamamagitan natin sa ikaluwalhati niya. Maganda po mga kapatid, ating pong payagan na ang banal na Espiritu ang manguna sa puso't isipan natin para po magawa natin ang para sa ikaluwalhati ng ating pong Panginoong Diyos. Bilang po miyembro ng uh, church ng ating Panginoong Diyos, isang malaking pribilehiyo na tayo ay gabayan ng banal na Espiritu. Dahil anong, anong klaseng espiritu ang gusto niyong gumabay sa inyo? Meron doktrina na tinatawag na barking spirit. Ano po yung barking spirit? Eh, yung mga miyembro doon, tahol ng tahol. Ah, hindi po dapat, uh, hindi yun ang dapat na espiritu. Meron naman espiritu ng alak. Kaya maganda mga kapatid, eh, isp- banal na espiritu ang manguna sa puso't isipan natin, ang mag-direct sa atin para tayo ay managumpay. At sabi doon, maging haligi ng templo ng Diyos. Ibig sabihin, naroon tayo. Tayo ang isa sa mga foundation ng uh, uh, church na gagawin ng Panginoon doon sa langit. Kasama siya. Yun ang ibig sabihin mga kapatid. Para po saan? Para po sa ikalwalhati ng ating Panginoong Diyos, ma-vindicate yung pong karakter ng ating pong tagapagligtas. Sabi dito, merong mahalagang tanong. Atin bang susundin ang mga mensaheng sinabi niya sa iglesia? Ating sikaping maging kabahagi ng maging kabahagi ng bilang ng mga makikipagtagpo sa kanya na may kaligayahan sa kanyang pagdating na hindi kabilang doon sa mga tatangis dahil sa kanya. So dito po mga kapatid, ano, na susundin ba natin ang mensahe ng Panginoong Diyos sa mga churches sa Asia? Yes naman. Dahil katulad din po ng mga churches sa Asia noon na sinulatan ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Juan, yan sa Apocalypse tres, hindi rin po tayo perpekto katulad nila. Marami rin tayo mga ginagawang pagkakasala. Marami rin po tayong kaabalahan na nalilimutan ng ating Panginoong Diyos. Kaya dapat na tayo ay maging kabahagi ng pakikipagtagpo sa Panginoong Diyos sa kanyang ikalawang pagdating. Ibig sabihin, dapat sundin natin yung sinabi ng Panginoong Diyos sa Iglesia ng Asia para rin sa atin po yun. Upang tayo ay makasalubong sa ating Panginoong Diyos. At hindi po tayong tatangis sa pagdating ni Jesus. Dapat tayo maligaya sa pagdating ni Jesus. Kapag tumangis ka sa pagdating ni Jesus, ibig sabihin hindi mo hindi ka maliligtas, hindi ka darating, hindi ka makakarating sa langit sa pamamagitan ni Jesus dahil hindi ka naman nanampalataya sa Kanya. Ayaw po natin mangyari yun. Dapat maligaya tayo sa pagdating ni Jesus na nandyan na yung sundo natin at dadalhin tayo sa langit na bayan. Ang sabi pa dito, mga kapatid, ating siguruhin ang ating pagkatubos sa pagsunod sa mga mensaheng ibinigay niya sa kanyang iglesia. Siguraduhin natin saan tayo nakatayo. Nawa ay nakatayo tayo sa mga oras na ito sa panig ng ating pong Panginoong Diyos at hindi ng kaaway. Dinadala ni Kristo, sabi dito, sa iglesia ang mga uh, salita ng pang-aliw. Ano po yun? Ano po yung mga salita ng pang-aliw? Sabi sa Apocalypse chapter three verse ten to twelve, ito po ang sabi: sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok na darating sa buong daigdig, upang subukin ang mga naninirahan sa ibabaw ng lupa. Ito yung una pong pang-aliw ng Panginoon na atin na pag-aralan noong mga nakaraang uh, araw. Ako'y dumarating na madali, ang sabi diyan. Panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang walang makaagaw ng iyong korona. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya lalabas pa roon, at isusulat ko sa kanyang pangal sa kanya ang pangalan ng Panginoong Diyos. At ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na bumababa buhat sa langit mula sa aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan. Sabi dito sa Apocalypse three, uh, chapter three. Ano daw po ang dapat natin gawin? Ingatan at tuparin ang salita ng Panginoong Diyos. Huwag payagan na may makaagaw ng ating pong pagkatawag. No? Hindi tayo dapat pumayag na maagaw tayo ni Satanas, kundi stay with God, mga kapatid. Stay with God, ang sabi diyan. Yan ang panawagan diyan. Na ang sabi po dito, magsumikap. Ang sabi dito, magsumikap tayo magtamo ng saganang pagpasok sa pagpapa, pagpasok sa loob ng kaharian ng ating pong Panginoon. Papaano magsumikap? Sa pananalangin at pagbabasa ng Bible at sa matinding pananampalataya, naghihintay sa pagdating ni Jesus. Ating masikap na pag-aralan ang Ebanghelyo na si Kristo mismo ay naparito para ipakita kay Juan sa isla ng Patmos ang Ebanghelyong binanggit uh, dito sa Apokalipsis uh, one one. Ano ang sabi dito, mga kapatid?
No? Ang Apokalipsis ni Hesukristo na ibinigay ng Diyos sa kanya upang ipahayag sa kanyang mga alipin ang mga bagay na kinakailangan mangyari sa madaling panahon. Palagi nating alalahanin, mga kapatid. Yung sinasabi dito, no, ito po yung ipinakita ng Panginoong Diyos sa isla ng Patmos. Yung po mga nakasulat sa Apokalipsis, buong mga chapters ito, mga kapatid, hanggang sa huli. Ito po yung mga chapter, mga kapatid, na kung saan si Juan nandoon sa isla ng Patmos. Ano ba yung isla ng Patmos? Mabato doon, mga kapatid, at walang uh, masilungan na maayos, lalo na kung tag-ulan. At siyempre tag-init. Wala ring pagkain na makakain. Kaya yun, tapunan ng kriminal, tapunan ng mga pusakal hanggang sila ay mamatay. Ganyan po ang naranasan ni Juan. Pero sa dakong pangit na lugar, doon ipinakita ng Panginoon ang mensahe ng pag-asa na dapat na siya'y alalahanin sapagkat siya'y ating pong Panginoong Diyos, na siya'y mapalad na darating, mga kapatid. Ana, sinabi ng ating Panginoong Diyos doon sa verse one to three, mapalad ang bumabasa at nakikinig ng mga salita ng propesiya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapagkat ang panahon ay malapit na. Signs of the times. Alam niyo, mga kapatid, binabasa na ito at na, binabasa po natin ang mga talata na ito, Apocalypse chapter one verse one to three, in our comfort zone, di ba? Nasa magandang higaan tayo na binabasa natin ito. Pero itong Apocalypse one, mga kapatid, ito pong aklat ng Apocalypse, sinulat ito ni Juan, ipinakita sa kanya ng Panginoong Diyos sa mensahe na ito sa panahon na hindi po komportable ang kanyang kalagayan. Sa panahon ng buhay niya ay nasa bingit ng kamatayan, mga kapatid, pero ipinasulat sa kanya ng Panginoon, may pag-asa, may langit na bayan, na kung saan yung nararanasan niya noon na kahirapan ay hindi niya na mararanasan sa pagdating ng ating pong Panginoon at pag nandun na siya sa langit. Isinusulat niya ito, mga kapatid, habang kumakalam ang kanyang, ang kanyang gutom. Pero tayo, babasahin na lang natin itong aklat ng Apokalipsis. Busog tayo, may pagkain tayo, hindi tayo nainitan, hindi tayo nalalabigan, tayo ay nasa mabuting kalagayan, and yet, winawalang halaga natin minsan ang pagbabasa ng banal na kasulatan. Yun ang nakakalungkot doon. Pero si Juan, nakita nyo naman, no? Nasa isla ng Patmos. At sinulat niya, ang mananampalataya ay magiging haligi sa templo ng ating Panginoong Diyos. Ayan. Kaya ang kinakailangan ng bawat mananampalataya ay alalahanin ang mga pangako, ang pangako ng ating Panginoong Diyos dito sa aklat ng Apokalipsis. Maging matyaga, maging matatag, mga kapatid, maging mananagumpay sa pangalan ng ating Panginoong Diyos. Paano ka mananagumpay kung at the comfort of your home, ni hindi mo mabuklat ang banal na kasulatan? At the comfort of your at the comfort of your home, hindi ka makapanalangin. Hindi ka makapag-share ng salita ng Panginoon kahit na ikay merong sasakyan, may tricycle ka naman. Oh, ang ating Panginoong Diyos nakakapangaral nga nung naglalakad lang sila.
Mga kapatid ko, no? Ang mga unang mga disipulo sa banal na kasulatan, hindi katulad sa panahon natin ngayon na napakadali ng buhay, na high-tech ang panahon, madali ang komunikasyon, madali ang transportasyon, hindi katulad sa panahon nila. Pero sila'y naging tapat sa Panginoong Diyos. Tayo nasa magkaginhawaan kumpara sa, sa mga naunang mga tao noon. Kailangan sikapin din natin na tayo ay makapaglingkod sa ating Panginoong Diyos ng maayos. At huwag po nating babaliwalain ang mga ginawang sakripisyo ng ating pong tagapagligtas. Sikapin po natin, sabi dito, sikapin po natin na tayo ay manghawak sa ating pong Panginoong Diyos. At ang banal na Espiritu, sabi dito sa ating devotional, na, na ang gumabay sa ating puso't isipan, mag-direct ng ating puso't isipan sa paglilingkod sa ating pong Panginoong Diyos. Kaya po ngayong umaga ay patuloy po nating sasambahin ang ating Panginoon at siya lamang ang ating pong paglilingkuran. Kaya po ngayon ay uh, tayo ay dadalangin sa ating Panginoong Diyos na maging matagumpay ang mga fellowship ngayon, ang baptism na mangyayari mamaya, ang ground uh, breaking diyan po sa Likab. Uh, gayon din po ang ating po nalalapit na area fellowship, January thirteen. Napakabilis lang po niyan mga kapatid, mabilis lang ang araw. Sa susunod na mga dalawang linggo o tatlong linggo ay ating pong area fellowship. Nagtutumulin ng mga panahon mga kapatid. Kamusta yung ating pananampalataya? Nagtutumulin din bang mag-grow o pabagsak yung pananampalataya natin? Kung paano patapos na ang taon, patapos na rin ba pananampalataya natin? Nawa, kung papaano pabalik, papunta ang uh, bagong taon mga kapatid, two thousand twenty-four, ganun din ang ating pananampalataya. Laging nababago sa piyaya ng ating pong Panginoong Diyos. At lagi nating alalahanin ang mga pangako ng Panginoon dito sa Apocalypse chapter three, ang mensahe sa iglesia. So, God bless po sa atin. Happy Sabbath po sa inyo. Pakinggan po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos at yung ating mga prayer request ay isasama yan sa dalangin na pangunahan sa atin ni uh, Brother uh, Melvin Villasano. So happy Sabbath po. Uh, binabati natin ang lahat ng ating mga kapatid na, na nakikinig sa mga oras po na ito. So pakinggan na natin itong papuri sa ating Panginoong Diyos na awitin.
Since I started for the kingdom, sings my life He controls. Since I gave my heart to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Every need He supplying, plenteous grace He bestows. Every day my way gets brighter, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows.
Amen, mga kapatid. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Salamat po kay Sister Karil. Gandang awit, magandang tinig. Ayan na po. Kaya kapag tayo ay the more longer na nagsiserve, ah, tayo ay nagiging isang matatag na haligi. Ayan, sa templo ng Diyos. Kanina iniisip ko ano kaya itong isang haligi ng templo ng Diyos nito. Tayo pala ito, ano po? Tayo pala ito kapag tayo ay Patuloy na naging matibay sa, sa ating panghawak sa Kanya. Kaya gusto ko yung part na dito sabi, panghawakan mong matibay ang nasa iyo. Eh, ano ba yung nasa atin? Yung ating pananampalataya. Ano po? Panghawakan natin matibay upang walang makaagaw ng iyong korona. <laughs> Ginita mo. Para walang makaagaw. Sino ba yung aagaw ng ating korona? Wala na iba kung yung ating kalaban. Ano po? Aagawin yung ating korona. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos. Gagawin tayong haligi, mga kapatid. Biruin mo, paano ka makakaalis sa templo ng Panginoon kung ikaw yung haligi? Gusto nyo bang matibag yung templo pag umalis ka? Isang poste na wala. Siyempre, bagsak ang building, di ba? At sabi dito, at hindi na siya lalabas pa roon. At isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos. Napakasarap, ano po? Napakasarap na tayo gagawing haligi ng isang templo ng Panginoon para sa kanyang templo. Kaya nawa, patuloy tayo maging matatag, magpakatatag tayo. Huwag, huwag natin ibigay ang ating korona sa kaaway. Delikado, ano po? Baka ating, baka sa halip na konkretong, konkretong haligi, tayo ay maging kahoy na binubukbok. Eh, delikado, ano po. So, kailangan palagi tayo nakatingin sa kanya. Continuous connection. Yan nga, sabi nga ni Pastor, ano, napakaganda, no? Nakaka, nakaka-inspire, ano po. Si Juan sinulat yung libro ng Apokalipsis sa Patmos, kung saan siya na, lahat ng kalungkutan, lahat ng problema, gutom, nag-iisa siya roon, ay sa kanyang naisulat yung libro na yun. Tayo babasahin natin, ano. Uh, minsan din natin magawa. Totoo yan, ano. Minsan din natin magawa, basahin na lang. At uh, sabi pa nga ni Pastor, ito maganda ko nakita ang point, ano. Magkaiba kasi ang ating panahon nung mga unang lingkod. Sila, yes, wala silang sasakyan. Wala, naglalakad lang sila para makapangaral sa iba't ibang lugar. Tayo naman dito ay, ba, andito na lahat sa atin. Andiyan na sasakyan, may public transport, may sarili tayong service, may magandang bahay, may silong. Sila doon ay sa tent lang, ano. Pero sa panahon nila, kakaunti din yung mga tukso at pagsubok, di kagaya sa atin yan. Marami ng technology. Mas marami rin tukso at pagsubok. Kaya mabigat din, ano? Mabigat, uh, mabigat din sa kanila ay, yes, mahirap ang transportation, pero kakaunti din yung tao. Hindi kagaya ngayon, ang daming tao. Pero ano, kung magkaiba yung ating panahon, marong kaiba yung ating panahon, pero mayroong isang magkatulad.
Ang ating Panginoon Diyos na gumabay sa kanila ay siya rin naman gumagabay sa atin. Ano po? Napakaganda, no? Yes, magkaiba ng panahon, magkaiba ng technology, magkaiba ang pagsubok, magkaiba ng method of teaching, magkaiba. Magkaiba yung mga diskarte para makapangaral. Pero iisang Diyos ang gumabay sa kanila. Ganon din naman sa atin, ay gumagabay sa atin. Kaya purihin ang Panginoon at sa mahabang panahon, hindi pinababayaan ang kanyang mga lingkod, kanyang mga anak, ano po, na patuloy na nais lumapit at sumunod sa kanya. Kaya praise the Lord mga kapatid, at tayo ay, ay patuloy na ginagabayan sa araw-araw. Ano? Nasa tamang landas tayo mga kapatid, hindi tayo naliligaw. Kaya tayo ipanalangin natin yan. At tayo patuloy na huwag natin bitawan yung ating korona. Let's pray po mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga nito sa isang panibagong buhay at panibagong kalakasan. Salamat sa isang magandang lesson na pagpapaalala sa amin, na pagpapaalala at isang pangako na kami ay gagawin yung isang haligi sa inyong templo. Isang malaking karangalan at ang, ang inyong ibinigay sa amin, ngunit kami ay hindi karapat-dapat. Kahit na kami hindi karapat-dapat, kami pa rin ay inyong pagtitiwalaan, kami pa rin ay inyong bibigyan ng pagkakataon. Salamat po sa inyong pagmamahal. Dalangin namin sa araw-araw na aming pamumuhay, kami patuloy na maging matatag, panghawakan ang aming pananampalataya at huwag naming maibigay sa kaaway ang aming korona, upang sa ganon, kami bilang haligi, isang maging matatag na haligi na kung saan hindi naaalis pa sa inyong bayan at makasama namin sa inyong nalalapit na pagbabalik. Papasalamat kami sa inyong paggabay at patnubay. Tunay na ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang baptism na gagawin dyan sa Likab sa pangangaral na nakaraang buong isang linggo. Patuloy nawang samahan ng mga bagong kaluluwa na ito sa kanilang bagong pagsilang hanggang sa kanilang unti-unting paglago, na patuloy silang maging matatag, huwag nilang mabitawan ang kanilang mga korona, para sila ay patuloy din naman na maging isang bahagi ng haligi ng inyong templo. Kasama din namin sa panalangin ng mga fellowship na gaganapin dito sa amin sa South, diyan sa Kampugo, gayon din sa Ligab, diyan sa, sa West. Nawa ito ay maging matagumpay, makita ng lahat ang nagliliwanag na inyong mukha na patuloy na gumagabay at nagbubuklod sa amin para sa ikabubuti ng bawat isa at kaunlad ng inyong mga gawain. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ng mga kapatiran na atin doon sa fellowship, palayo man ang kanilang mga lugar, ingatan sila sa daan, makarating sila ng ligtas at sa tamang oras. At higit sa lahat, Ama, dalangin namin na ilayo kami sa anumang mga tukso sa oras ng pagsamba, Upang sa ganon mahanamnam namin ang, ang masaganang ng banal na araw ng Sabat na ito. Amin din sinasama sa panalangin patuloy ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. At kami naway inyong samahan, ingatan sa maghapon na ito. Patuloy kaming sumamba at magtiwala sa inyong mga pangako sa bawat araw. Amin din sinasama sa panalangin mga kapatiran na may mga karamdaman. Ang si Sister Janet de la Cruz na patuloy namin sinasama sa panalangin, bigyan siya ng kalakasan sa bawat araw, one day at a time, hanggang sa patuloy siyang lumakas, makarecover at gumaling. Kaya din sa pamangkin ni Sister Cindy na nasa, nasa ospital, naway siya ay gumaling na rin sa kanyang karamdaman. Si Ate Resbeb sa kanyang pagsubok na pinagdaraanan sa buhay, naway patatagin nawa ang kanyang pagtitiwala at pananampalataya po sa inyo, huwag siyang matangay ng kaaway. Gayon din si Brother Poypoy Astridor na aksidente sa motor, patuloy namin sinasama sa panalangin, naway siya ay maging maayos ng kalagayan, makapanumbalik sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Gayon din ang patuloy na na ang, gina, ang mga ginagawang church planting site sa bawat lugar, sa General Tinio, dyan sa Licab, sa kanilang pag-purchase ng lupa ay patuloy na magsisimula ng kanilang pagtatayo ng simbahan. Eh, naway ang mga kapatiran na tutulong-tulong sa pagtatayo nito ay magkaroon ng, ng malakas na pangatawan upang ito'y mabilis na maitayo, magkaroon ng silungan ang inyong mananampalataya sa, sa lugar na yan. Amin din sinasama sa panalangin patuloy ang si Brother, uh, si Kuya Jerry Bourbon sa kanyang patuloy na kalakasan at naway patuloy na kaligayahan ang igawad sa kanyang puso sa, sa kabila ng kanyang kalungkutan. Kasama din namin sa panalangin ng mga parents ni Pastor Nelvin na patuloy na nagpapagaling sa kanilang karamdaman. Gayon din ang mga parents ni Ma'am Karin. At gayon din si Delilah Martin Matamis, si Sister Shirley Rose Jacinto, si tatay ni Doc Mika na patuloy pa rin nasa banig ng karamdaman, si Brother Cleto Salazar, patuloy na kalakasan na aming dalangin sa kanya, si Jinjin, si gayon din si ang baby ni Sister Kisses at Brother Rudy, patuloy na palakasin ang kanyang resistensya. Sister Wendy, uh, gayon din ang mga kapatiran na naghihintay ng kanilang mga munting anghel, sina Pastor Nelvin, Brother Kevin, Brother James at iba pang kapatiran na patuloy pa rin naghihintay. Gayon din si Sister Erica sa kanyang pagbubuntis, si Sister Jody na nalapit niyang panganak, Jennifer Eusebio Pascua, Imelda Eugenio, Brother Cleto Salazar, Sister Percy sa kanyang karamdaman ay nais namin isama sa panalangin, Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, Jennifer de la Cruz, Ate Grace Samano, patuloy na kalakasan na aming dalangin para sa kanya sa katatapos na operasyon.
At manumbalik ang kanyang lakas. Ate Esper Lopez, Brother Benjamin, Monty Gamboa, si Marilita, Sister Diane, Sister Pichi, Kuya Bobby, Ate Lorna, si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pento, Kuya Mike Pablo. Kalusugan din ang aming kahilingan sa pamilya ng bawat isang nakikinig ngayon. Kasama na Sister Rose Chris Encarnado, Dang de la Cruz. Gayon din si Brother Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Rebecca Francisco, Precious Cabaso, Princess Jorquina, si Aris C, Tia Aning, Tia Aurora, Sister Nena, Ate Sally Sanchez na patuloy na nagtitiwala sa inyo, Janet Ontivero, Gina T. Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Mga kapatiran po nito, ang karamihan ay malubha ang kalagayan, ang ilan ay nagpapagaling, papalakas. Ngunit kami lahat ay patuloy nagtitiwala po sa inyo. One day at a time, ibibigay niyo sa amin ang aming kalakasan na nagmumula po sa inyo, di lamang sa pampisikal na kalas- kalasulu- kalusugan, kaya di naman, mas lalong higit sa espiritual kalusugan. Nagpapasalamat po kami sa walang sawa ninyong pagdinig sa aming mga panalangin. Patawad po kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen mga kapatid, muli happy Sabbath po sa lahat at salamat sa patuloy na pakikinig. Salamat sa patuloy na pagsubaybay. Salamat sa patuloy na, na pag-share at salamat din sa inyong mga prayers, ano po, mga prayer warriors, ano po. Medyo minamalat-malat ako, no? <coughs> Ayan. At siyempre, happy Sabbath sa lahat ng nariyan, ano? Happy Sabbath sa lahat at ingat po sa biyahe. Kita-kita kayo doon. At gusto ko sana, ano? Sa lang, gustong gusto ko sa fellowship. Lahat ng fellowship gusto kong atinan. Bukod sa ito reunion, makikita mo yung mga hindi mo pakilala dati. At gayon din ay masaya pagka fellowship. Bata pa ako, pag kami uma-attend sa church, mas gusto ko lagi fellowship. Mas gusto ko lagi ang fellowship. Ano? Pero ganun pa man, patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. Tayo man ay mahina ngayon, bukas malakas na tayo, di ba? Ganun lang ang buhay, ano? So, ayan, uh, Ate Sally Sanchez, ayan, salamat po. At happy Sabbath sa inyo, Sister Dang de la Cruz, Sister Elizabeth, Ma'am Berna, Ma'am Jamie. Di tayo, hindi ko kayo ma-servicean ngayon, ano? <laughs> Diyan muna kayo kay Kuya Noli, si Nanay Fina. Good morning po, Happy Kuya Monching. Ayan. At sa lahat ng nakikinig sa background, magandang umaga po sa lahat. Purihin ng Panginoon sa araw na banal na araw ng Sabado ito. God bless po.